Ayan. Napakainit. Inuna kong pitasan tong kulay uh, dilaw. Grabe ang init. Sobra. Halos nakakapaso na nakakapaso ng balat. Isang araw akong hindi namitas kahapon kasi tinamad ako. Ayan ang itsura. Hmm. Naging tamar na siya. Hinog na, hinog na, hinog na lahat. Pag hinog na hinog ng ganito, ayaw na nila niyan. Pang-stock na lang yan. Papatuyuin mo na lang siya. Ayan, isang, halos isang balde na yung nakukuha ko. Ito kasi ganito gusto nila yung kalahati dilaw, kalahati brown. Yan ang tinatawag na ratap. Ito kasi yan, tamar na yan. Tawag nila dyan. Sabihin na naman ni amo, tamar ang kinuha mo, hindi ratap. Ayan, nagkalaglagan na. Uy! Ay, nalalaglag siya pagka hinog na hinog. Kusa siyang bumibitaw. Kusa na siyang bumibitaw. Kagaya ng pagbitaw ng iyong minamahal sa inyong relasyon pag kayo'y hindi na okay. Ayan, ah. Na, natatanggal ng buto. Naiiwan ang buto sa pinaka, tingnan nyo, sa isang, sa isang ganito, oh. Ilan yung hinog niya, napakadami. Hmm. Hmm. Sa isang ganito, isang pungpong na ganito, ang tagal-tagal mong namimitas niyan. Kasi isa-isahin mo yan. Lahat ng bawat hima-himay na ganito, iisa-isahin mo para makuha mo yung mga hinog. Kaninang umaga, yung hardinero, namitas din. Ang daming namitas dun sa kabilang puno. Sa lagi ko inaakyat. Yan, tapos na tayo dito. Pa tayo sa kabila. Napakainit. Hindi ko pa nakukuha na yung kulay pula. Kulay ano palang kinukuhanan ko. Itong kulay uh, dilaw.
Ayan, ah, mapagpatuloy ang aking cellphone. Maayos ka cellphone. Ayan, o diba? Libre ispan tayo. Aray, ang tinik. Ito oh. Ito, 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 ito. Yung mga dahon na to, yung mga dahon na yan, matitinik to. Sobra pag natinik ka niyan, tusok talaga yung mata mo, ganyan to. Kaya minsan, binabaluktot ko yung mga dahon na yan. Kasi nakakatinik eh. Pakainit. Sobra. Tagal pa naman ng taglamig. Sobra ang init. Nagkakapaso sa balat kahit alas siyete na. Napakainit. Kahit wala ng araw dito, kahit gabi. Madilim, madaling araw. Talagang napakainit pa rin. Hindi mo ba, hindi bumababa sa forty. Pagka tanghali, iyan forty-nine, fifty. Ganun ang init dito. Dati pag kumukuha ko dito, nakaupo lang ako. Kasi mababa ang puno. Ngayon tumataas na siya ng unti-unti na siyang tumataas. Pag mataas na to, hahagdanin mo na. Kasi hindi mo na maaabot yung bunga niya. Ayan, puro tamar ang aking kinuha. Sabi ni amo, puro tamar ang kinuha mo. Nasaan ang ratap? Puro tamar ang kinuha mo. Ay, nako, sabihin ko naman, eh sayang. Eh, ba't hindi mo kukunin? Eh, sayang. O, diba? Dito naman tayo sa kabila. Saan ka banda? Banda rito, banda ron. Pangunguha lang ng tamar, ubos na yung oras mo. Tapos magluluto ka pa, gabi ka na matatapos. Sa bagay, anong oras naman na sila natatapos kumain? Ayan, san ka banda rito, banda ron? Pakainit, grabe. It's a very, very init. Init.
Napakainit. Init. Sayang naman kung hindi ko to kukunin. Kaya kunin na rin. Kahit siya ay tamar. Kunin na. Kuha pa ako ng lalagyan. Kasi puno na ang aking balde. Ayan. Ayan ako. Pipitasin ko pa'y kulay pula. Wala na akong lalagyan. Kuha ko ng isang lalagyan pa dun. Aray na ako. Kakapagod. Kakangawit eh. Ngawit ang aking tuhod. Mababa kasi ito kaya nakaupo ako. <laughs> Pati kayo tinatamaan sa kinukuha ko. Ay, kakapag ganito, tinatamad ako eh. Pag hinog na hinog kasi malagkit. Malagkit sa kamay. Ay, ano ba yan? Naaano? Nga. Ayan o. Ayan o, tingnan nyo naman o. Pakadami. Tingnan yung pawis ko, tumatagaktak.